Hindi na daw kailangan ng investigasyon. Kailangan lang delikadesa. Okay, pasok.
Pagkakaroon daw ng delikadesa ang kailangan ngayon sa mga mambabatas na sangkot umano sa maanumalyang flood control projects. Ito ang diretsahang panawagan ni House Deputy Speaker Ronaldo Puno sa sandaling magkaroon na ng investigasyon ng Kongreso ukol sa mga questionableng proyekto ng D P W H na iprinisinta ni P B B M. Sabi ni Puno, hindi na sikreto sa Kamara kung sino-sino sa mga kasama nila ang mga kilalang mambabatas na kontratista pa.
Okay, okay, okay. Puntahan muna natin to, ha. Ang sabi ni Puno, hindi na kailangan ng investigasyon. Ito, ah, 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 hindi ko kilala tong mama na to. Ngayon ko nga lang, ah, ay, ah, hindi, hindi ko na subaybayan ang record nitong mama na to. So, no. So, this is nothing personal. Susundan lang po natin kung ano yung sinabi niya. Hindi na daw kailangan ng investigasyon, delikadesa lang. Naririnig mo ba sinasabi mo, boss? Ha? Sir, naririnig mo sinasabi mo? Paano magkakaroon ng delikadesa? Yung ikaw nga ay congressman, connected ka, or ikaw mismo ang may-ari ng nung contract, uh, construction na yan, o yung uh, mayroon kang connection sa mga contractor, eh, pinapakita mo wala kang delikadesa. Yung magkakaroon kayo ng bilyong-bilyong project, pero binawa, nag-overprice kayo, binawasan ninyo yung mga materyales, despite billions of pesos, bumabaha pa rin. Meron pa bang delikadesa yung mga yan? Tumanda ka ng ganyan, di mo alam? <laughs> Kung may delikadesa yan, una pa lang, teka muna, ayoko niyan. I will run as far as I can away from those contractors. Ganun na yun eh. Bakit kung hindi ikaw may-ari, kamag-anak mo, tatay mo, kapatid mo, anak mo, last, kahapon lang, kung hindi nyo napanood, pinakita ko dun. Yung di umano mga con- connected sa mga contractors. Tapos mag- magsasalita ka ngayon, wag nang imbestigahan. Delikadesa lang. Wow, ah. <laughs> Wow, medyo may naaamoy ako rito. May naaamoy ako. Mm, malansang isda. Kayo, kayo. Ano sa tingin ninyo? Sige nga.
A- a- ano sa tingin ninyo ang purpose ng mamang ito?
Pa.
Pero kung ikaw naman congressman ka, contractor ka, nagka-investigasyon ng kontratista, siguro hindi ka nasusubo doon. Di ba? Kami naman, sa liderato ng Congress, hindi rin kami papayag. Eh teka muna, eh delikadesa na lang, eh nababanggit ka dito, pwede ba wag ka na muna sumali dito sa entablado, diyan ka sa baba. Di ba?
Naniniwala si Puno na hindi nakakailanganin pa ng panibagong
Tanong, kaya niyong sabihin kay Zaldy Co yan? Sige nga. Kaya niyong sabihin kay Gonzales yan? Ha. Kasi kay, sabi mo kayo-kayo alam ninyo eh. Pero itong mga taong to, di umano, ang sabi, ay may connection sa mga kontraktor. Kaya nyo sabihin kay Zaldy Co yan? <laughs> Alam nyo madikit kay Tambaloslos? Sa boss nyo?
Naniniwala si Puno na hindi nakakailanganin pa ng panibagong independent body na mag-iimbestiga sa mga sangkot na mambabatas. Sa halip ay hayaang mapatupad niya ng Kamara ang sariling pagdisiplina sa mga miyembro nito. Tiniyak niya na makakasuhan ang kapwa nila kongresista lalo na kapag napatunayang nagkamal ang mga ito ng bilyong-bilyong pisong pondo mula sa flood control projects ng pamahalaan.
Kung kukuha ka ng independent investigator, ano na naman ang qualifications ng independent investigator?
Si Magalong. <laughs> Tingnan nyo ha. Tingnan nyo mabuti. Sinuggest kasi ni Magalong na magkaroon, uh, bago niya isubmit yung mga pangalan, aantayin nyo muna yung itatayong uh, uh, investigative group or agency ni Bongbong Marcos na kung sino mag-iimbestiga dito sa flood control projects. Okay. Dito sa mga contractors. Ang sabi nito mama na to, ito si Puno, hindi na. Kami na. Kami na mag-iimbestiga. Ha? Alisin muna natin yung kanyang larawan dito. Hindi na. Kami na muna mag-iimbestiga. Naniniwala kayo doon? Iimbestigahan mo yung sarili nyo. Eh yung impeachment nga, hindi nakarating kay Marcoleta. Kayo-kayo nagkakampihan dyan. Anong sabi dyan sa impeachment? May two hundred na pumirma, may bayad lahat. Indirectly. In the name of projects or funds. Tin- nakikita nyo ba yan? Simula pa lang, ipinapakita na dito na ayaw Imbestiga. Ang mag-iimbestiga, yung mga kasama. Naglolokohan ba tayo? Talaga bang sadyang lolokohin yung mga Pilipino? Wa-, wa-, wala, wala na kayong, ah, gagawing, ah, matino? Kasi kung wala kayong tinatago, bakit hindi kayo magpaimbestiga? Una pa lang. At the get-go. Ayaw na ni, ni Tamba mag... Imposibleng ito ay hindi pinakawalan ni Tamba na magsalita. Napaka-imposible na hahayaan niya ito eh. Na walang basbas na magsasalita. As far as I'm concerned, in my opinion, hindi pwedeng walang basbas to ni Tambaloslos. Kaya nga, napaka-weird nun. Gusto nyo kayo mag-imbestiga?
Investigator. Ano na naman ang qualifications ng independent investigator? Yan na naman, bagong usapan na naman yan. Nandyan na naman tayo sa proseso. Mas importante, di ba, gilitan natin yung may kasalanan.
Nababahala si Puno na sa sandaling
Naniniwala kayo doon na kaya niyang gilitan si Zaldy Co? Kung just in case lang ha, hindi po natin pinagbibintangan si Zaldy Co. Pero just in case, kaya mo? Kung sakaling mapatunayan na si Zaldy Co ay connected sa mga contractors, one of the contractors, or siya mismo may-ari, or yung kapatid niya, kaya mo gilitan? Come on.
hawakan pa ng ibang independent body ang investigasyon dito, ay baka matulad lang ito sa impeachment case ni Vice President Sara Duterte na hindi na pag-uusapan ang tunay na merito ng kaso. Dapat anya na laliman ang investigasyon para mabungkal ng husto kung sino ang totoong umabuso sa mga naturang proyekto ng D P W H.
Kami, nagkakakilala kami dito. Maniwala ka sa akin, marami nang nalalaman yung mga tao dito na hindi lang natin tinatanong. Hindi ba? So, umpisahan natin siguro sa ganun. Ngayon, kung hindi sila masaya sa ginawa namin dito sa Kongreso, feeling nila mas magaling sila para uh, maghanap ng uh, accountability dito, di sige. Pero wag nila kami pangunahan.
Kaugnay
Nakita mo? Lagi ang tingin nila sa Congress, hiwalay. Parang iba, hi, parang hiwalay bansang Congress eh, no? Ay, wag nyo kami pa, wag nyo kaming pangunahan. Eh, tingnan mo, doon pa lang eh. Yung tumbok na, ng bibig nitong mama na ito. Ang mama na to. <clears throat> Hindi na maganda eh. Dahil pati nga impeachment nadamay, di ba? Parang, ayan na naman, proseso na naman tayo. Tapos, ah, ah, dapat ma, yung nangyari sa impeachment ay hindi natuloy, di ba? Na imbis, di, imbis na naimbestigahan, eh wala na namang nangyari. Ganun po ang pinatutunguhan niya. So, kitang-kita mo na, no? Ah, hindi ba? Ewan ko, kayo tanungin ko. Mali ba ako? Na medyo may nakikita akong kulay dito sa mama na ito? Mali ba? Mali ba ang opinion ko na eto, eh, pakawala ni Tamba? Posibleng pakawala ni Tamba dahil iba na eh. I, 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 ayaw, ayaw nila talaga magpaimbestiga. Dahil, eh bakit hindi gawin si Magalong na mag-iimbestiga? Total, willing siya na siya ang mag-head. Total, may hawak na siya mga uh, ebidensya. So ano nga yung takot ninyo? Bakit ayaw ninyo? Halimbawa, si Magalong ang mag-iimbestiga sa inyo. Kasi kung hindi kayo guilty, hindi kayo matatakot. Or kung hindi man kayo guilty, wala kayong pinoprotektahang mga kaibigan nyo dyan sa Congress, bakit kayo matatakot? Di ba? Bakit kailangan yung parang hiwalay kayo parati? Parang lagi nyo sasabi, kami lang ang may karapatan na magpa-impeach o hindi magpa-impeach. Hindi inaalis sa inyo yung karapatan na yun. Kaya lang ang problema nitong ano na ito, parang hiwalay sila sa Pilipinas. Hindi sila pwedeng imbestigahan, hindi sila pwedeng kurikin ng Supreme Court, hindi pwedeng sabihin unconstitutional yung ginawa nila, hindi sila pwedeng pag-explain ng Supreme Court. Ganon. Ang, ang dating sa inyo, hari si Tambaluslos. Pambihira. Ano man nangyayari sa inyo, mga kababayan natin?